Pagkatapos mamatay ni Jesus, marami ang nag-aakalang tapos na ang lahat, ngunit limang kamangha-manghang himala ang naganap. Una, sa huling sandaling hininga ni Jesus, lumindol ang lupa at nagkabitak-bitak ang mga bato. Dalawa, nabuksan ang mga libingan at maraming banal na namatay ang muling nabuhay. Pumasok sila sa banal na lungsod at nagpakita sa marami. Tatlo, napunit ang tabing ng templo mula itaas hanggang sa ibaba. Apat, mula tanghali hanggang alas tres ng hapon, nagdilim ang buong lupain sa loob ng tatlong oras. Lima, ang mga sundalong nagbabantay kay Jesus ay natakot sa kanilang nakita at sinabi na siya ang anak ng Diyos. Ang kamatayan ni Jesus ay hindi ang katapusan. Ipinangako niya na babalik siya upang iligtas tayo sa mga huling araw. Ngayon ay nabubuhay tayo sa mga huling araw. Nais mo bang salubungin ang pagbabalik ni Jesus? Sumigaw ng matunog na Amen.